Hello, mga kababayan. So guys, nagpalabas ng statement ang Santo Papa na nag-uutos sa mga kaparian, no, na i-bless din daw ang mga same-sex couples, no. So guys, lilinawin ko lang, no. Hindi ito ibig sabihin na pumapayag ang Santo Papa sa same-sex union o yung pagkakasal ng parehong sex. Halimbawa, hindi pumapayag ang Santo Papa na natili ang batas ng simbahang Katoliko na hindi sila tumatanggap ng pagkakasal ng same-sex marriage. Halimbawa, ganito, parehong lalaki, hindi yan pwedeng ikasal ha sa simbahang Katoliko. So, parehong babae, hindi rin pwede, di ba? Pero alam naman natin na may mga kaparian, no, na lumilihis doon na nagkakasal, no? Pero wag muna tayong dumako. So, ang sasabihin ko lang, bibigyan ko ng tamang kahulugan yung sinabi ng Santo Papa, no? Para wag ma-misinterpret ng iba na sasabihin payag na ang Santo Papa sa same-sex marriage, no? Ang pakahulugan niya doon, kaya niya sinasabi na i-bless ng mga kaparian ang same-sex couples, no? Ay ibig sabihin, sila para madama rin ng mga homosexuals, yung mga nasa LGBT, tapos yung Q+, di ba? Na sila ay included, no? Sa simbahan. Kumbaga, sila ay kasali sa pananampalataya, di ba? So, dito, pinapakita ng Santo Papa na ang lahat, no, ay pwedeng lumapit sa Diyos, pwedeng bigyan ng basbas, di ba? Ano ba yung basbas na yon, guys? Ang basbas kasi, o blessing sa Ingles, di ba? Pinagpapala mo yung tao na yon, hindi ibig sabihin na sinasang-ayunan mo yung kasalanan niya, di ba? Kasi kasalanan, guys, ang pumatol sa kapwa lalaki o kapwa babae, di ba? Alam naman natin yan. Pero syempre, yung mga nasa grupo na nasa ganitong posisyon, no, na ang mga karelasyon nila ay katulad ng kanilang kasarian, di ba?
ay mag-ano ng excuses, di ba? Magbibigay ng excuses. Pero sa Bible talaga, ang rule ng Diyos, ano, yung lalaki para lang sa babae, di ba? Yun ang ginagalang ng Diyos na may basbas ng Diyos na kasal. Yun yun, di ba? So dito kasi, ang layunin ng Santo Papa para lang ipadama, ipaalam dito sa mga nasa spectrum na to na mga homosexuals nga, yung LGBTQ+. Tapos hindi lang yon, pati yung halimbawa yung mga hindi pa kasal, yung mga diborsyado. Ito naman ay ayon na rin dito sa pinakinggan ko na si isang pare dito sa YouTube, di ba? Nasa akin naman yung pinakaano tinatabi ko yung mga reference ko. So, kumbaga man, ang gusto ng Santo Papa, sila ma-include. Kasi guys, alam nyo, ang Diyos talaga, kaya siya dumating dito sa lupa, talagang para sa mga makasalanan. Kasi si Jesus, nung siya ay nasa ministry na siya, mas ano siya, mas gusto niyang mapalapit dun sa mga makasalanan, hindi para ano yung sabihan na ipagpatuloy yung kasalanan. Kaya gustong mapalapit ng Diyos sa mga makasalanan kasi gusto niyang basbasan, i-bless, pagpalain, na sa gayon yung kaisipan, <clears throat> maliwanagan kung ano ang layunin ng Diyos sa buhay niya, kung ano ang gusto ng Diyos, kung ano ang ayaw ng Diyos, di ba? Kumbaga, ang daming eksena sa buhay ni Jesus na siya ay lumalapit pa kung saan merong makasalanan. Kasi yun ang mahal ni Jesus eh. Kasi alam niyo si Jesus, lover of our soul. Kumbaga man, siya yung nagmamahal sa atin. Kasi guys, huwag kayong maguluhan na. Tayo, mga spiritual being tayo, ha? Kumbaga man, nilagyan lang tayo ng katawan lupa kasi itetest nga tayo kung gaano tayo katibay sa pananampalataya at sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. So, spiritual being tayo. Mas pahalagahan natin yung spiritual natin. Kasi, ano, yung life is short, di ba guys? Kumbaga man, merong mga bata pa na mamatay na. Tapos kahit na sabihin mo na ikay umabot sa 70, 80, alam nyo, mabilis lang kasi yung panahon eh. Hindi ka, ano, maiinip. Ano ka pala, matanda ka na pala. Pero fresh pa sa isip mo nung kabataan mo. So guys, kagaya na lang nung si Jesus, di ba? Yung pumunta siya sa well. Tapos merong ano, makasalanang babae, di ba? Na lumapit dun sa well na yon. Tapos eh, Nagbanggit yung babae tungkol sa buhay niya na sinabi niya na siya ay ano, merong asawa na hindi naman, kumbaga hindi sila kasal. Kumbaga man, blines siya ni Jesus, tapos sinabi niya na tuwirin mo na yung landas mo. Kumbaga man, itama mo na yung iyong buhay, di ba? Ganon si Jesus. Tapos yun na lang isang ano, kumbaga man eh, yung treasurer, di ba? Na makasalanan din kasi pagka treasurer ka, nandiyan yung pangungupit, nandiyan yung pagdagdag mo sa buwis, kasi ikaw nga yung may hawak ng kaban ng bayan. Tapos yung, di ba, in-advise, nagtanong siya paano siya makakapunta sa heaven. Tapos in-advisean siya ni Jesus na ano, para makapunta ka sa langit, di ba? Yung gawin mo yung kalooban ng Diyos na dahil sa pakikipag-usap niya kay Jesus, no? Nalaman niya na siya ay nagkasala tapos mas nainais niya na mapunta siya sa heaven. Kaya niya sinabi na kung siya man daw ay nagkasala sa kapwa niya, ibabalik niya pa ng mas doble. So, ibig ko sabihin, paano mo makokorek ang isang tao kung bagaman, kung parang umpisa pa lang pinapalayas mo na siya? Paano siya mapapalapit sa Diyos kung ikaw mismo nagbibigay ka ng barrier, di ba? So, ang point lang ng Santo Papa, i-bless din sila para nang sa gayon, yung decision making nila, di ba? Maliwanagan sila. Tapos yung Holy Spirit dumating sa buhay nila na mapagpasyahan nila na mali pala yung gano'n na same sex, di ba? Ayun yun eh, mali talaga yun ha. Pero ako, hindi ko sila kinokondemn kasi makasalanan din ako. Pero hindi ko naman pwede, hindi ako pwede dito na nagba-vlog ako na hindi ko sabihin na mali yung same-sex relationship. Ayaw ni Jesus niyan. Ayaw ni GodTheFather niyan. Ayaw ng Holy Spirit niyan. Kasi holy sila. So, ang sasabihin ko lang, ayun ha, hindi pumapayag ang Santo Papa sa same-sex marriage. Ang sinasabi niya lang, lahat ng individual, pagpalain, no? Kumbaga man walang itatapon, lahat included sa paglapit sa Diyos at sa biyaya at pagpapala ng Diyos. O ayun lang guys ha, niliwanag ko lang sa inyo ang kahulugan na inutos ng Santo Papa sa mga kaparian na i-bless ang mga same-sex couples. O ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!